We've supported him for 7 years now, and for him to go on there and drag us through the mud for 7 years and stab us in the heart, he deserves everything he gets.
It was emotional. I actually kind of brought me to tears to see him say that he was leaving.
Him leaving is kind of selfish, and I think it's kind of the easy way out.
Parang hiwalayang Popoy at Basya ang mga tagpong ito sa Cleveland. Dahil kung akala mo na sa pelikula lang mayroong drama, malamang ay nagkakamali ka. Sapagkat 15 years ago, nang gulatin ng hari ang buong NBA sa hudyat ng paglipat ni LeBron sa South Beach at bumuo ng Big Three kasama ang formidable na Miami Heat.
LeBron! Crash! Boom! Hurrah!
Oh my, laid on the floor.
Sugatan ang puso ng mga taga-Cleveland dahil ang kanilang inaasahang hari na magluluklok sana sa kanila sa pedestal upang makatikim ng kampyonato sa NBA ay nagpasya ng lumipat ng kaharian.
The answer to the question everybody wants to know. LeBron, what's your decision?
In this fall, man, this is very tough. In this fall, I'm going to take my talents to South Beach and join the Miami Heat.
Na broken-hearted ang mga Cavalier fans, samantalang sa South Beach tuloy ang basaan. Pero gaya ng love story, mayroon ding matamis na balikan. Kaya't dito sa Top Score, ating sasariwain ang pag-alis at pagbalik ni LeBron upang tuparin ang pangako sa Cleveland patungo sa Promised Land.
Cleveland! This is for you!
Aalog-alog ang kartada ng Cleveland noong 2002 to 2003 season nang magtapos lamang ng 17 wins with 65 losses katabla ang Denver na pupuwit-puwit sa huling pwesto. Sa mga panahong ito ay gumagawa na ng marka sa basketball ang isang batang mula Akron, Ohio na magsisilbing superhero sa bagong season ng mga kabalyero. Nangangalabaw na ng taon na iyon ang kampiyon na San Antonio Spurs na binabanderahan ng dynamic duo na binansagang The Big Fundamentals na si Tim Duncan at ang maskuladong si David Robinson na kamag-anak ni Taguro. Problemang malala ito para sa Cleveland dahil kailangan nila ng panapat kaya't nakaabang sa kanilang resbak sa parating na 2003 NBA draft. At pagdating sa tinakdang araw na yon, agad na hinablot ng Cleveland ang homegrown talent nila mula Akron.
With the first pick in the 2003 NBA Draft, the Cleveland Cavaliers select LeBron James.
Maraming nag-abang sa kanyang debut game at ang buena manong lumasap ng bangis ng batang Akron ay ang koponan ng Sacramento Kings. Natalo man si LeBron sa kanyang unang lipad, ay kinalampag niya ang buong liga noong October 29, 2003 sa pagkamada ng 25 points, 6 rebounds at 9 assists, sapat na para iparating ang kanyang mensahe na dumating na sa NBA ang hari mula sa Cleveland. Sa 2003 to 2004 season ay nag-average si LeBron ng 20.9 points, 5.9 assists at 5.5 rebounds. Isang impresibong stats para sa malupit na bagito. At nagpatuloy pa sa bawat laro upang siya ang hirangin bilang Rookie of the Year at talunin ang kanyang kaibigan na si Carmelo. Pero bakit nga ba umabot si LeBron sa sukdulan at pansamantalang iwanan ang Cleveland? Himayin natin ang mga konteksto at magbalik tanaw sa naging ugat ng tampuhan ni LBJ at ng Cleveland. Mabisa ang ikalawang taon para kay LeBron sa kabila ng pagdududa ng iba. Nagmarka siya ng 27 points, 7 rebounds at 7 assists sa buong season para tulungan ang koponan upang sakmalin ang 42-40 records at ang kauna-unahang winning season record ng Cavaliers makalipas ang 7 taon. Kinapos lang ng isang panalo para makapasok sa playoffs. Sa pagkabigo ay nagresulta ito upang kalasin na si Coach Paul Silas sa buhol-buhol na kamalasan ng koponan at dinispatcha ang kanilang GM na si Jim Paxson. Mabilis na ipinalit si Mike Brown bilang bagong head coach ng Cavs at ipinasok si Danny Ferry para maging general manager. Kung ang pagkatalo ay parang utang sa Bombay, baon na sa tubo ang koponang gutay-gutay. Subalit alam ng bagong GM ang kalidad ng isang LeBron, kaya't agad niyang niligawan ang sharpshooter na si Prime Ray Allen. Sa kasamaang palad ay napauuto ng ibang NBA teams at sa halip ay B-level free agent katulad ni Larry Hughes, Daniel Marshall at Damon Jones ang kanilang naiuwi na kahit papano ay magbebenepisyo sa style ni LBJ na drive and kick sa mga tirador. Sa paglipas ng mga taon, patuloy pang gumagaling ang bata mula sa Akron. Subalit dahil sa lack of talent sa paligid ng superstar ay hindi pa rin makaalagwa ng husto ang Cleveland. Walang significant changes para sa 2007 roster, maliban sa pag-drop kay Shannon Brown at Daniel Boobie Gibson. Sa ikalawa nilang paghaharap sa playoffs ng Washington ay nasweep nila ito. Tinalo ang Nets sa second round at dinurog sa conference finals ang Detroit Pistons. Subalit hindi pinaporma ng powerhouse San Antonio Spurs pagdating sa NBA Finals. Kaya't ang ending, talo na naman si LeBron.
Nasundan pa ito ng mga panlulumo nang dalawang beses silang pinayuko ng Boston Celtics sa playoffs. Kaya't nagkaroon ng mga espekulasyon sa mga eksenang ito na tila pahiwatig ni LeBron na pagod na pagod na sa bugbog na inaabot sa Cleveland. At makalipas ang ilang buwan ay mabigat na anunsyo ang kanyang binitawan.
And this fall, I'm going to take my talents to South Beach and join the Miami Heat.
Sa paglipat niya sa Miami Heat ay nag-aapoy sa galit ang buong fans. Tinuring na traidor si LeBron at malabo pa raw sa sabaw ng pusit na ito'y magkakampyon. Public enemy na nga ang tingin sa kanya ng Cleveland community. At sa kanyang unang pagbabalik bilang isang Miami Heat ay di na siya tinuring ng mga taga-Ohio bilang isang kabalyero. Subalit ang kapalaran ay umaayon na sa hari ng NBA ng dalawang kampyonato ang ibigay niya sa South Beach sa pagiging dominante kasama si Dwyane Wade at Chris Bosh, ang Big Three ng Miami Heat. Pero ang pangako, kailanman ay hindi nalimot ni LeBron at makalipas ang 4 na taon, magsisimula na ang family reunion.
I love you. I'm back.
Dahil pagbalik niya noong 2014 to 2015 season, parang magulang ang Cleveland City na open arms na niyakap ang nawalay na anak. Umaliwalas ang nakasibangot na mukha ng mga fans.
Welcome back home!
Welcome home, LeBron!
Kaya lang, lumungkot na naman nang tamaan ng injury si Kyrie Irving at Kevin Love noong 2015 NBA Finals. Naudlot ang hinahangad ng Cleveland na magandang title run. Pero sa sumunod na taon with healthy lineup, iba na ang magiging usapan. Daig pa ang multo nang magparamdam si LeBron sa 2015 to 2016 season nang pangunahan niya ang Cleveland Cavaliers para itanim ang first seed sa Eastern Conference sa pagbaon ng 57 wins at pagtatagpasin ang mga kalaban sa playoffs. Hindi pa oras para magsaya sapagkat nakaharang na sa daanan ng Cleveland ang Golden State Warriors na parang isang pader na kung hindi man sobrang taas para akyatin ay napakatibay naman para durugin. Dahil ang San Francisco-based powerhouse team ay nagsesemento na ng kanilang dinastiya. Nang kanilang lagpasan ang 72-10 long-time record ng Chicago Bulls ni Michael Jordan sa pagrehistro ng napakatinding 73-9 win-loss record. Isang testamento na hindi sila basta-bastang kalaban para i-dethrone dahil sa pinagsama-samang puwersa ng kanilang defensive specialist na si Draymond Green at Harrison Barnes, ang veteranong si Andre Iguodala, Ang malalim na supporting cast nila Shaun Livingston, Andrew Bogut at Leandro Barbosa na pinangungunahan ng Splash Brother nila Klay Thompson at reigning MVP noong 2016 season na si Stephen Curry. Kumpletos recados ang Golden State Warriors, mapaopensa o depensa man, para paboran na maging back-to-back champion. In fact, sa season na ito nila nagawa ang best start ng isang koponan with 24 wins and no losses. At ang first team na nakapagtala ng mahigit 1,000 3-point shots, 1,077 to be exact, sa isang regular season. Pagsapit ng championship ay parang nakaturo na sa direksyon ng Warriors ang NBA title nang babuyin ang Cavs sa Game 1 at 2 sa pagsiset ng pinakamalaking lamang combine sa unang dalawang laro ng finals, 48 points margin of difference sa isang very lopsided na tapatan sa agawan ng trono. Para kay LeBron James, ito ay hindi na bago, pero nakakatakot na teritoryo. Dahil sa laban niya noon sa Miami versus San Antonio ay may 70 points winning margin ng Spurs sa loob ng limang laro. But being in a familiar situation at sa kakayahan niyang mag-adjust ay pinangunahan niya ang Cavs sa counter-attack Game 3 para manatiling buhay ang pag-asa ng Cleveland sa NBA Finals. Umiscore ng 38 points sa Game 4 ang babyface assassin na si Curry at nag-ambag ng 25 points si Klay Thompson para gumawa ng NBA record sa isang regular game na 17 made 3-point shots and more importantly, isang panalo na lang para ang GSW ay mag-champion ng back-to-back at ilagay ang Cleveland sa sitwasyon na back against the wall. Kaya kung ikaw ay Cavalier fans, malamang na nasa isip mo na hindi na bago ang kwento. Alam mo na ang ending. Bigo na naman ang mga tao at hindi pa rin napuputol ang sumpa ng Ohio. Para magawa ang isang historic comeback ay walang puwang para magkamali dahil wala pang koponan na nakakagawang bumalik sa 1-3 deficit sa finals. Kaya pati pato na para sa buong Cleveland Cavaliers. Kaya't pagsapit ng Game 5, isang kambal na tig 41 points ang iniscore ni Kyrie at LeBron para makapag-set ng record na kauna-unahang teammates na gumawa ng 40 points or more sa isang NBA final game. At ang mahalaga ay gawing maganda ang latag ng serye sa 3-2. At sa Game 6 laban sa Warriors, isang halimaw na LeBron ang namayagpag at gumuhit ng 41 points, 11 assists na mayroon lamang isang turnover at dalhin ang bakbakan sa deciding Game 7. Gaano man kalaki ang lamang ng Warriors noong Game 1 at 2, ano man ang tinambak ng Cavs noong Game 5 at 6 ay wala na itong halaga dahil ang Game 7 ay narito na.
Ang nag-iisang laro sa serye na madidesisyonan ang mananalo na hindi hihigit sa 10 ang lamang. Gahibla ang agwat ng Cleveland sa first quarter sa score na 23-22. Bumwelta naman ang Golden State sa ikalawang kanto para agawin ang lamang sa halftime, 49-42. Kilala ang Golden State Warriors na killer ng third quarter. Dahil dito sila pumupukpok ng todo at breaking the game wide open. Pero kabaliktaran ang nangyari. Nag-apoy si Kyrie. Ipinapasok ni LeBron ang kanyang mga jumpers at na-outscored nila ang Warriors sa third quarter para kunin ang lamang. At pagdating sa huling 2 minuto ng huling kanto, magaganap ang ilan sa mga importanteng play sa laro na magdidikta sa kwento. Kumakaripa si Andre Iguodala sa importanteng pass break mula kay Curry. Pero out of nowhere, dito pinamalas ni LBJ ang tinaguriang The Block sa kanyang chase down supalpal sa 2015 Finals MVP. Matinding depensa naman ang pagmamahal na inambag ni Kevin Love sa shooter ng Golden State. At with 55 seconds remaining sa fourth quarter, ipinalasap ni Kyrie Irving kay Stephen Curry ang katagang taste of your own medicine nang itarak nito ang binansagang The Shots para ibigay sa Cleveland ang lamang at tuluyang idethrone ang Warriors para malasahan ng Cavaliers ang tamis ng first NBA title na 52 years nilang inaasam-asam. Masalimuot man ang ilang bahagi ng kwento, sa bandang huli ay nanaig pa rin ang pagmamahal sa bayang pinagmulan at prinsipyo, hindi lang para sa pangakong titulo, kundi para sa mga taong inalaya ng tropeyo na produkto ng luha at sakripisyo. Hanggang sa muling panonood, ito ang Top Score.